Hey mga kabayan! This is Rochelle. And kung pangarap mong maghanap ng trabaho abroad, this video is for you. Alam naman natin na maraming gusto mag-abroad para mabigyan ng magandang buhay ang pamilya, makapag-aral yung mga anak, makapag-ipon para sa negosyo. Pero aminin din natin na maraming umaaligid ng mga scammers at illegal recruiters. So kung pangarap mong magtrabaho abroad, paano mo nga ba malalaman kung safe ka at yung trabaho at bansang pupuntahan mo? Dito sa video na to, pag-uusapan natin yan. Una sa lahat, kung O F W ka, dapat alam mo kung ano ang D M W. Ano nga bang D M W? So, ang D M W ay Department of Migrant Workers. Sila po yung nagpo-process ng documents natin mula pre-employment hanggang deployment. So, kung D M W accredited ang agency mo, ibig sabihin, valid yung license nila. Pangalawa, sumusunod sila sa tamang proseso. At pangatlo, mas mabilis kang matutulungan ng D M W, ng P O E A, ng O W A dahil may record ka na sa D M W mismo. So kung hindi accredited sa D M W yung agency mo, red flag yan! Huwag mong ipagsapalaran yung buhay mo at ng mga anak mo sa pagpunta sa ibang bansa gamit ang agency na hindi naman approved. So paano mo malalaman kung legit yung agency na hinahanap mo? Madali lang. First, pumunta ka sa d m w dot gov dot p h at isearch ang License Recruitment Agency. Pagkatapos, isearch mo yung pangalan ng agency na hinahanap mo o balak mong applyan. Kapag sa tabi ng pangalan nila ay may nakalagay na valid license, at yung validity ng license na yon ay sa future pa. For example, twenty twenty-six onwards. Valid pa yan. Go mo yan. Pero kung hindi na siya valid at nakalagay ay canceled, suspended, or not valid at naka-red, huwag mo nang ituloy. Dahil ang ibig sabihin, hindi na siya accredited kay D M W. So kung meron kang tanong sa agency na hinahanap mo, pwede mo namang tawagan o i-email si D M W at nasa website lang din nila ang kanilang contact details. Ngayon, paano mo naman malalaman kung may job hiring talaga yung agency na yon? Kasi sometimes yung ibang agency, hindi naman talaga sila nag-hire. Nagpo-pull lang sila ng mga tao. So para malaman mo na meron talaga silang posisyon na hinahanap para ipadala sa ibang bansa, pumunta ka lang ulit sa d m w dot gov dot p h at isearch ang approved job orders. Pwede mong isearch ang pangalan ng agency, pwede mong isearch kung ano yung posisyon na hinahanap mo, at pwede mo ring isearch kung saan mo gustong pumunta.
Dahil yung ibang agency, nandyan lang sila pero wala talaga silang hinahire. So dito malalaman mo na hiring sila, valid ang kontrata, approved ni D M W at ready to hire talaga. Kaya kung sa D M W dot gov dot P H ka maghahanap ng approved job orders, lalabas doon lahat ng available positions na paniguradong valid ang contract at ready to hire talaga. Gamitin mo ito as an opportunity para maiwasan yung mga scam na post sa social media. Ngayon, pag-usapan naman natin yung mga illegal recruitments or illegal recruiters. Kahit kasi meron ng D M W website at P O E A website, meron pa rin mga nabibiktima ng mga illegal recruiters, lalo na sa Facebook at TikTok at iba pang social media. Kaya ito yung mga dapat mong tandaan kung meron kang nga-apply na agency, ito yung mga red flags na pwede mong makita sa kanila. Una, nanghihingi agad sila ng placement fee kahit wala pang kontrata. So according kay D M W, totoong nagbibigay si O F W ng placement fee. Pero after signing the contract, walang agency na nanghihingi ng placement fee before signing the contract. Kaya kung yung agency na pinagpapasahan mo ng dokumento ay nanghingi agad ng placement fee, red flag yan. Pangalawa, wala silang opisina o online lang. Lahat ng transactions at payments at pagpapasa ng documents, online nilang ginagawa. Red flag yan. Dahil sa D M W at P O E A, required na merong opisina ang mga agencies. Dahil doon ginagawa ang pagpapasa ng mga dokumento at kailangan face-to-face ginagawa ang pagpipirma ng mga kontrata. Pangatlo, hindi nila maibigay yung agency name nila o D M W license number. Kapag ang agency ay accredited ng D M W at P O E A, bibigyan sila ng dalawang ahensya na yon ng license number. At kadalasan, makikita natin to sa banner sa labas ng kanilang opisina. Kaya kung wala silang ganon, red flag yon. Panghuli, masyado silang nangako o yung pangako nila is too good to be true. Katulad na lang ng job guaranteed in just one week. Dahil ang pagpapasa ng mga dokumento at yung mga screening ay napakahabang proseso. Hindi lamang siya in just one week. Kaya kung sinasabi yan ng agency mo, red flag yan! Kaya kabayan, kung ready ka nang mag-apply, nandito ang practical tips para mas madali ang iyong proseso sa pag-apply abroad. Una, gumawa ng listahan ng mga agencies at positions na gusto mong applyan. Pangalawa, magbasa ng reviews sa Facebook, sa Google, at minsan marami ka ring makikita sa Reddit. Para lang malaman mo na trusted at reliable ang agency na gusto mong puntahan.
Pangatlo, ihanda mo ang mga dokumento mo. Medical certificate, N B I, apostille, at kung ano pa hinahanap ng embassy ng bansang gusto mong puntahan. Pang-apat, pwede ka ring magtanong sa D M W Help Desk kung may duda ka sa agency na pinag-applyan mo. Kasi minsan, kahit accredited sila, meron pa rin silang mga lapses. Panglima at panghuli, huwag basta-basta magpapadala online. Kung kailangan magbayad, dapat may official receipt at kontrata. Remember, hindi mo kailangang magmadali. Ang goal natin ay hindi lang makaalis, kundi makaalis ng ligtas at legal. So ayun nga mga kabayan, sana malinaw po sa inyo yung mga tips and resources na ibinigay namin para makaalis tayo ng bansa ng ligtas. With approved jobs and accredited agencies from D M W and P O E A. Ang pag-abroad po ay hindi lang basta-basta. Pero kung tama ang proseso mo, maabot natin ang inyong mga pangarap at pangarap ng ating pamilya na may peace of mind. At kung kailangan niyo po ng translation service para sa mga documents na ipapasa ninyo sa embassy at visa offices, nandito ang Lexcode at KabayanXpress na handang tumulong sa inyo. Salamat sa panonood mga kabayan! Next time po ulit at good luck sa O F W journey natin!